Matapos ang unang trail ko, grabe ang naramdaman kong saya. Oo, nakakapagod, pero gigil ang nangingibabaw. Yung gigil na kalmado, hindi basta tira lang. Nung sinabi kong lalawakan namin ang aming paglalakbay, dapat preparado kami. Hindi pwedeng ako lang mag-isa ang maghahanda. Dapat ang mga kasama ko rin. Kaya naman sa araw na ito ay dinala ko sila Richard at Bon para makapag-training ng basic off-roading. Yung naranasan ko na pagsasanay ay mararanasan din nila.
Huwag mo sakalin yung manibela. Grip. Hawak. Dirt bike to, kailangan meron ka ng angas.
Boss, papacheck up sana ako ng dugo eh.
Oh. May nararamdaman ka ba?
Kakamustahin ko lang yung dugo ko. <laughs>
Uy, ayos yan. Mabuti ka pa nagaganyan ka, no? Pero kakakain mo lang. Fasting pagka magpapacheck ng dugo.
Fasting pala yun?
Oh, 12 hours. 12 hours yun. Ang alam ko, 12:08. Di naman ako doktor, pero sure ako fasting yun. Ikakakain mo lang. Taas sugar mo niyan, tsaka cholesterol.
Yun lang.
Fasting yan. Bukas na lang. Magpa-schedule ka kay madam.
Yun lang.
Fasting yun. Hindi ako nagbibiro. Kailangan fasting. Kasi matataas lahat yan pag di ka nag-fasting.
So yun, kailangan pala kwan. Fasting. Kapag ka magpapacheck up tayo ng dugo. So, sa susunod na lang guys.
Kaya tawag na tayo ng kalembang ng simbahan, no? Ang tagal daw natin kumilos. Tara na!
Usapan 5:30 ah.
5:30 naman ah. Sa ibang part ng mundo.
<laughs> Saan ba tayo ngayon, boss?
KRB MX Speedway kay Coach Mel.
<laughs> Hyper ah.
You don't quit, you don't stop.
Parang napagbigyan kagabi ah.
Ha?
Napagbigyan kagabi.
Grabe ka naman.
Di ba?
Porque masaya na, napagbigyan na. Ikaw hindi. Hindi ka masaya. Walang magbibigay sa'yo. <laughs>
<laughs> Sakit magsalita talaga ah.
Tinitesting na ni Coach Chico yung motor ko.
Saan na?
Ando na.
Layo niya na.
Kinikilig, oh, kinikilig, kinikilig. Kasi ayokong sumaba kami sa trail ng hindi sila naka-training. Dahil syempre, ginagawa natin to para hindi ma-stress. Pag walang training, baka naman ma-stress ako. So mag-training na lang.
Hindi ka naman may stress. Grabe ka naman.
Ha?
Kasi amin na lang yung kwan. Bagahe mo.
<laughs> Bagay.
<laughs>
Trail kayo? Hindi, training lang.
Ate.
Sunblock kasi kasama natin ngayon si Madam Ivy, magagalit na naman yon. Pakitang tao ba? So tatlo ang session namin today, iba-iba. Toby, anak ni Ma'am Erica and ni Ivy, learn to ride. Tagal nang humihirit sa akin ng bata na yon kung kailan daw siya magmomotor. Eh natatakot ako magturo kasi ayoko magturo eh. <laughs> May ano eh, teaching is a skill eh. So feel ko hindi ako yon pang bata. Pwede ako magturo pero hindi pang chikiting. Tapos yung pangalawa is si Richard, si Bon, basic off-road naman sila para matutunan nila yung basics ng off-road. Kasi sa totoo lang sa off-road, kakalimutan nyo yung mga natututunan nyo sa motor on-road. As in totally magkaiba. Tapos ako, wheelie training. Hindi para magyabang. May mga cases kasi sa trail, ilang beses ko nang nasubukan. Kailangan mo talagang i-wheelie yung motor, tas aasintahin mo kung saan lalapag. Yun yung di ako marunong. Marunong ako mag-wheelie, pero dahil sa power ng motor, hindi ako marunong mag-asinta. Yun ang titrainingin natin ngayon. Coach Chico, kape-kape lang oh. Hindi pa gising yan, kaya hindi pa lumalabas yung kulit. Pero mamaya, maingay yan. Promise. Si Bon, di na nakatulog eh.
Binantayan niya yung sarili niya. <laughs> Alright, alright. Si Bon na naman.
Kain muna. Thank you Lord for this food.
FT na naman. Oh, kasano taglukat, Bon?
Ay, kastoy lang na eh. Tada! <laughs>
Uy! Kala ko kamote, patatas pala.
Yan. Paano kung gusto mo na ilabas yan, Bon? Inisa-isa mo pa. Andiyan pa yung akin eh. Sige, pagtripan. Ay, ito pala.
<laughs> Nangaaway. Nangaaway, no?
Kala ko pagtitripan ako. Tignan nyo. Favorite talaga ng mga off-roaders. Ranger. Oh. Dalawa yan, Ranger Wild Track oh. Yan kasi sakto na comfort tapos sakto yung tigas niya para kakayanin yung mga motor. Kaya mo yan, napakagaan yung motor na yan.
Ay, hindi.
Kailangan mga ganun.
I go to bed early and I hope when I wake in the morning I'm someone different.
And I wake up and do the same things I did the day before. I'm losing it. Oh God, please don't let me be this way.
Tingin sa dulo, tingin sa kahit saan malawak. Mararamdaman mo yung gitna mo. See that? That's your center. Now, your center, pag lumipat dito yung bigat, eto, sasaluhin niya itong, yung tinatamaan ngayon yan.
Opo.
Tapos ito ilalawit mo. See, nagbago yung weight. So from there, pag masyado na nag-lean dito yan, ililipat mo na yung hips mo rito. Yun, nakita mo, lumipat. So ngayon, pag lumipat dito yan, eto naman ang pagsasalo mo rito para magkaroon ka naman ng weight sa kabila. So mapapansin mo ngayon, parang gumagano ka ngayon. Sa lapad niyan, mas malaki yung space, mas malaki yung galawan. So kukunin muna natin yung maliit na space. Grip. Tapos layo ng konti, konti lang, hanapin mo yung gitna. So kailangan hindi ka manggigil sa manibela. Kailangan lahat ng bigat mo nasa foot peg.
Thanks.
So itong nararamdaman ko, mabigat yung kanan mo. So lipat mo ng konti yung hips mo sa left. So titingin ka ron sa kahit saan dyan. Kunin mo lang siya, balancing mo siya ng hips. It's all about the hips and then catching it with your inner leg. Now, dahil ikaw na mag-isa yan, try to stabilize it. Yung konting-konting galaw lang, tapos release mo yung left hand. There you go. So now, napapansin mo na na it's all about your core, your hips, your foot peg, your knees, lower body. Lahat na nagpapagalaw dyan. And hawak ko ulit sa handlebar. Good. So napansin mo, nung tinanggal mo yung kamay mo, nawala na yung weight na yon. From there, nalilipat ka sa kanan, bubuka na ng konti to. Or ililipat mo yung hips mo. So hahanapin mo ngayon yung kung saan mo nakukuha yung weight mo. Kasi yung pinakasentro. Kasi itong body mo, nasa gitna pa rin yan. Kahit gumanong-ganon yan, iyan lang siya. Try to relax. Hold that position for 1 minute. Ah! So kaya dahil nalilipat ka rito, nakakalimutan mo na na medyo gumano ng konti. Papakawala mo yung clutch, di ba? Ayan na, pinakawala mo na yung clutch. Balls of your feet. So, walang throttle, walang kahit na ano. Try mo siya ngayon laruin left and right. Balls of your feet. So, sinasalo mo ngayon siya ng inner leg. Okay? Salo! Labas. Left. Right. Left. Right. Pag hindi ka nag-open ng throttle, pwede ka nasa gitna ng motor. Pag nag-open ka ng throttle, from this position, gas off.
Gusto laging galit yung motor eh. Palit muna tayo WR habang nagsuslow drill. Gusto laging galit yung motor eh.
Seryoso, oh, kinakabahan oh. Natatay na naman yan. Tatay na naman.
Natin, we started with acceleration and then braking posture. So mapapansin mo yung paa ko, yung legs ko, may pivot point lang siya sa tuhod. So pagka nakita mong umikot ako dyan, pag nag-accelerate ako, halos nakikita ko na yung headlight ko. Pag nag-off ako ng throttle, hindi ko masyadong ini-slide yung knees ko. Yung butt lang ang lumalabas. Example, first gear to. Napansin mo, hindi rin gumagalaw.
When you stand on the bike, ang iba ginagawa ganon. 5 seconds, pasakit na to. Now, push your knee like this. Wala na yung pressure dito. Make sure that diretso yung lower leg mo. Okay? Stand on the bike. Now, I want you to position this like this. Now, you grip, then labas yung puwet. Gas, then gas, brake. Gas, brake. Nakikita mo, may parang stopper yan dito sa likod. So, yung chassis mo, dinidikit mo ngayon dyan yung boots mo. Okay, gas. Yan, no? Sakto. Makikita mo yung headlight?
Yes, coach.
So, no front brake ka na dyan, syempre. Gas, brake. Squat. There you go. Gas, brake. Now, without holding the handlebar. Gas, brake. So, nakita mo, medyo hindi pa ganun ka-confident yung grip mo. So, hahanapin mo yung part na yon. Kasi magwa one hand tayo. Yun yung ultimate. Para malaman mo kung nabibigatan mo yung manibela o hindi. Kasi pag grip mo yan, pag isang hawak lang, gagalaw yan.
Okay, coach.
So, walang pressure, hindi gagalaw yan. Kasi gyroscopic effect, diretso lang ang takbo niyan eh, pag binuksan mo yung gas eh.
Correct.
Pero pag binuksan mo yung gas, hindi mo bibigatan yung manibela. Roll mo lang yung throttle. Objective mo is to maintain that position. Pagka nag-gas ka, straight yung katawan mo na para ka sumisibat na para ka si Michael Jackson. Eh no, para ako nakaganon. O saka ka palang gaganon pag nag-brake ka. So I want you to practice this drill, first gear. Smutan mo lang muna yung throttle. Huwag mo nang bigyan ng sobra. Ngayon, pag nakikita mo yun, medyo komportable na ako, dagdagan mo yung pace, dagdagan mo yung konting RPM. Without the clutch yun ha.
Okay, coach.
Para lang makuha mo yung tamang laro ng accelerate at saka ng braking.
Harap kay coach.
Ready?
The land is overgrown, a slum of heroes, while mortals and the gods, untouched by sorrow. For they have taken all to avoid the toil that others live below, to beg and borrow, beg and borrow.
Paradise. Elysium, the fields await you. Enter the afterlife.
Eh, bitaw. Huwag mo sakalin yung manibela. Huwag mo higpitin yung hawak. Okay? Hindi porket mas mahigpit ang hawak, mas safe. Actually, mas delikado yun. Patong ang dalawang paa sa peg. Hawak. Good. Mula sa ibabaw. Hindi kailangan lagi nakahawak sa levers. So, elbow. Labas mo yung dibdib mo. Yan. Okay? So, lagi tingin diretso. Ha? Yan yung kembot kanina. Pag nag-lean kita sa left, sige, hawak lang. O yan. Hindi pwedeng matigas. Diba sabi ko, relax lang. Relax. Kembot. Yan. O, tingin doon. Taas mo to. Okay? Kekembot kita pa kanan. Yan. Huwag mong pwersahin ha. Kailangan humarap ka sa kanan. Yan. Tingin sa kaliwa. Yan. Bitawan mo kasi yung clutch. Hindi mo kailangan hawak. Bitawan mo yung clutch. Yan. O. Kaliwa. Kanan. Good. Kaliwa. Pitin mo. Malalaglag ka. Kanan. Kaliwa. Kanan. Okay? Practice mo yan. Hihinga ka ba, Bon? Okay. Tignan nyo yung body position ko. Now what we're going to practice is lean out. Pagka sumama ako sa higa ng motor, mahirap balansehin. Ang bigat, bitbit ko sa braso. Kailangan ikaw nasa sentro ka lagi. Kita niyo yung katawan ko diretso?
Pagka pinag-adjust ko kayo, yan, nakaganyan kayo. Di ako hawak sa manibela, nakaka-adjust ako. Huwag niyong hilahin yung sarili niyo. Pag ganun, ha? Una, masakit. Okay. Lean forward. Yan. Lean forward. Lean forward, hindi move forward. Tama na yun eh. Sige, pasok. Bird's nest. Yan na, nagag kita eh. Lean forward. Oh. Baba ang kamay. Oh, lean back. Back. Atras. Oh, lean forward. Lean back. Forward. Back. Hawak. Buka. Okay, lean forward. Ayun, oh. <laughs> Basag.
Masakit, boy.
<laughs> Okay. Diba? Grip. Hawak. Yan, good. Kaya pag ang hawak nyo sa manibela is galing na sa taas, hindi nyo na kailangang iangat yung siko nyo. Automatic, nakaangat na yan. Pero pag ang hawak nyo sa manibela mula sa baba, iaangat nyo pang ganun. Okay? Ito ang paa. Tiptoe. Yan! Automatic na. Di na kailangan sabihan. Ipit. Grip. Baba dalawang kamay. Ayan, pansinin nyo rin, pag nili-lean forward ko kayo, mini-maintain ko ang helmet nyo diretso. Bakit? Ang kailangan ng mata nyo, laging diretso, ha? Lean back. Uy, uy, huwag ka matulog! <laughs> Sabi ko lean back lang, parang kahihiga eh. Lean forward. Lean back. Okay? Okay. Buka ka. Lean forward. Parang ka nagbasag na itlog ngayon.
Shee! Sunny side.
<laughs> Lean back. Diba? Pet. Grip. Hawak. Yan. Bitawan mo kagad yung manibela. Lagi kayo nakahawak agad sa levers. Okay, relax. Labas ang dibdib.
Yun.
Yan. Kailangan, dirt bike to.
Macho.
Kailangan meron ka angas. Lean forward. Yan, no? Tamo, relax. Ngayon, pag wala kang grip, open. Ang bigat ngayon na pupunta rito. Sige, lean back. Tinutulak mo ngayon yung sarili mo mula sa manibela. Grip. Lean forward. Good. Lean back. Okay. Bubuksan niyo yung throttle niyo ng todo. Ito yung gagawin niyo. Sige, baba sa motor para makita niyo yung gagawin ko. Unang gagawin natin, pangit na posture. So, pag hindi tama ang posture niyo at pangit ang posture niyo, ganun lagi, para kayo nabibigla. Pero pag inayos niyo yung posture niyo, tapos kasabay pa ng lean forward and lean back, grip. Kahit mag-race launch kayo, Asan ang posisyon ng katawan ko na namemreno ako? Actually, ito, hindi pa ako gumagalaw.
Lean back.
Pansinin nyo, baka ma-stroke na ako. Asan?
Nasa likod.
Sa likod. I'm leaning back. Para hindi ako itapon ng bike. Nag-accelerate ako nang hindi ako naka-lean forward. Ano mangyayari?
Nyaw.
Mamreno ako nang hindi ako naka-lean back. So, masakit sa braso talaga yun. Masakit sa katawan yun. Actually, masakit. Ipit. Okay? Para lang mapakita sa inyo na wala dito talaga ang grip. Nandito. I'm gonna do the same drill, same exercise. 3 fingers only on the handlebar. So, nasaan ang grip? Dito talaga.
Yan. So, nakabitan na akong wheelie bar. Ano ko daw ngayon? Objective is paabutin doon.
1-0. 1-0.
Diba? Pero nakuha mo na siya. Nakuha mo na, hindi pa nga lang ganun ka-consistent. Right? Nandun ka na. Kasi naintindihan mo na siya eh. Kanina, hindi mo maintindihan, ba't gumagano'n ngayon? Confident ka na, pop, pop. Hindi nga lang consistent, pero nadadali mo na siya ron.
You can come, I was always ready. You can take me, but please, not today. Not today. And take a ride from your clouds of glory. Oh, come down, you can have it all, but not today. Not today.
Ready na daw, pero baba na sa motor.
Uy, uy!
Zero!
Gising ka na ba, Bon? Okay ka lang?
Kala ko nakastand na eh. Oh.